Matapos nga magsalita itong si Father Lester ay naging malinaw ang lahat sapagkat sa video na kanyang ipinapresent kung saan kitang-kita nga roon ang buong pangyayari. Bata pa lang siya noon kaya naman hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob para isiniwalat agad dahil pinayuhan siya ng kanyang ina at mga magulang na manahimik na lamang para hindi na madamay sa naturang kaso. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, habang siya ay unti-unting lumalaki, hindi siya makakatulog. Nananaginip siya gabi-gabi at inuusig siya ng kanyang konsensya. At nung mga time na naging pari na nga siya, dito na siya naglakas ng loob na kailangan magtestigo na nga siya nang sa ganun palayain na rin siya ng kanyang konsensya. Hindi niya makakayanan na makulong nga itong si Carol na alam niya sa kanyang sarili na wala itong kasalanan.
Naglakas.
Lakas loob na siya. Alam niyang delikado ang kanyang magiging buhay dahil malaking kaso ang kanyang kaharapin at maaring malalagay sa alanganin ang kanyang buhay. Ngunit ang lahat ay pinapasa Diyos na nga niya. Ang mahalaga, makalaya ang katotohanan at hindi makulong sa kasalanan na hindi naman ginawa itong si Carol. Nagulat si Wilfred maging itong si Amber nang masaksihan na hindi talaga si Carol ang pumatay sapagkat merong sumunod kay Carol na siyang walang awang pumukpok. Kita sa naturang video na bago umalis itong si Carol ay buhay na buhay pa itong si Joy. Ngunit ang pangalawang sumunod sa kanya ay hindi masyadong makita ang mukha ngunit ito'y nakaitim. Kaya malinaw na malinaw na wala talagang kasalanan itong si Carol. Samantala, nagwawala naman itong si Ronnie sapagkat hindi niya hahayaan na tuluyan maging malinis ang pangalan nitong si Carol. Masisira kasi ang kanyang mga plano. At kung umasta nga siya, parang gusto niya talaga na idiin itong si Carol. Pinagsisigawan pa niya ito kaya nag-iskandalo na siya sa loob nga ng court.
Nag-is.
Kaya naman nagalit na nga ang judge sa kanya. Nagbigay na ito ng warning, subalit walang tigil pa rin sa kasisigaw itong si Ronnie. Tila baga affected na affected siya at siniraan pa nga niya ang pare na maaaring gumagawa lamang ito ng video at edited lamang at gawa lamang ng AI para lamang lusot itong si Carol.
Makalusot.
Kaya naman galit na ang judge sa kanya at sinabihan siya na sa huling warning kung hindi siya titigil ay matutulog nga siya sa kulungan at pagdudusahan niya ang kanyang kasalanan dahil sa kanyang katigasan ng ulo. Kaya naman napilitan nga si Dennis na hilain na nga itong si Ronnie palabas sapagkat hindi na niya makontrol ang kanyang emosyon. Palibhasa, ang inggit niya dito kay Carol.
Malaki.
Kaya naman mamamatay nga itong pari, subalit kahit ganun ang nangyari ay malinaw na pa rin ang lahat at dahil sa testigo niya at pinakawalan niyang testimonya ay makakalaya nga itong si Carol.